Ayan. Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. Ayan, uh, magluluto po ako ngayon guys ng uh, Biko. Ayan. Biko sa Bisaya. Meron akong uh, uh, bigas na malagkit. Hinaluan ko siya ng black rice. Malagkit, malagkit din itong black rice na ito. Bigay ito ng kaibigan ko galing ng Pilipinas. Ayan, simple lang po ang ano guys. Alam niyo naman siguro <laughs> ang mga ingredients ng uh, biko. Ayan, meron tayong sugar, brown sugar. Ayan, pandan leaves. Ihalo ko to siya pag isasaing ko ang malagkit. Meron tayong niyog na salata. Yan lang, yan lang po ang mga ingredients guys. Ayan, samahan niyo po ako sa aking pagluluto. Ayan, hugasan muna natin ang malagkit. Ito na lang po natira guys sa aking uh, malagkit. Ayan, itim ang kanyang sabaw. Kasi black rice yung uh, tapos isasaing natin. Ayan, ilagay ko na ang pandan leaves. Isama ko sa pagsaing para mabango siya guys. Ayan, iuna natin. Ayan, takpan. Ayan. Ayan guys, titingnan natin kung luto na ba ang ating uh, malagkit. Ayan. Black rice. Ayan. Tatapon na natin ang uh, pandan leaves.
Luto na yan. Tapos mag-init tayo ng uh, coconut milk. Ayan. Dilata lang po guys ang ila, ano natin guys, kay wala tayong fresh na niyog. Ayan. Pero magandang ano to. Magandang klase ng ano, miploy o aroydi. Kasi ano siya oh. Ayan. Ibuhos na natin. Tapos pag kumulo, ilagay natin ang sugar. Okay. Ilagay na natin ang asukal. Tikman natin mamaya kung okay na ba ang tamis. Tapos kung kulang, lagyan natin uli. Ayan guys, naglalatik na yung ating uh, gata at saka asukar. Ilagay na natin yung ating rice. Ayan, napakaganda ng ating rice. Black rice na malagkit. Pero hinaluan ko to siya guys ng white rice na malagkit. Pero ang kalabasan, itim pa rin oh. Black pa rin ang kalabasan. Ayan, ibuhos natin lahat. <laughs> Naubusan na ako ng anis guys. Yung pampabango ba ng biko. Ewan ko kung alam nyo yung anis. Mabango yan pag hinahalo sa biko. Kaya wala na ako.
Yan, halo-haloin lang po hanggang mag-evaporate yung kanyang liquid. Napakasimple lang po guys. Yan lang po. Sugar at saka niyog. Biko sa Bisaya. Ayan guys, mukhang luto na po ang aking uh, malag, uh, ginataang. Ayan, biko yan, biko sa Bisaya guys, biko. Ayan, natikman ko na po siya. Tama lang po ang uh, tamis. Ayan po guys. Thank you so much for watching.